Walang nagpaparamdam dito, ma'am.
Hello guys! Kung may plano nga pala kayong pumunta ng Iloilo, ay huwag niyong kalimutang bumisita dito sa Camiña Balay nga Bato. Dahil isa ito guys sa tourist destination dito sa Iloilo. Tara guys, pumasok tayo nang malaman niyo kung bakit tinawag itong Balay nga Bato.
Ma'am, mag-tour po kayo. Ma'am, pwede pa, ma'am.
Yun, at pwede pa palang mag-tour guys. Tara, let's go! Bale, ang tour nila dito guys ay two hundred pesos nga palang bayad. With merienda na nga pala ito guys na hot chocolate at biscuits. At pwede ka palang magbayad dito guys through GCash. At sa simula nga pala ng tour guys ay kailangan nating manood ng five minute video about sa Balay nga Bato.
My name is Luz Saludes Camiña. I'm the fourth generation owner. This used to be the Avanceña ancestral house. The first generation owner was Don Fernando Avanceña. We have just turned one.
Skip na natin tong video guys kasi mas gusto ko ng actual na tour kaysa manood lang ng video. Tara, let's go!
Camiña Balay nga Bato. So this house is one hundred fifty-nine years old, circa eighteen sixty-five. And tinatawag din po itong living museum because until now, the fourth generation owner po is still living here upstairs. So this area is called Silong or warehouse noon, but now is Almacen, the Spanish word for shop and store na pwede po tayo makapagbili ng mga selected items na So let's go po. Yes po. So ito naman po yung gamit ng pandagat po, floater. Kristal yung gamit nila noon. Ah, binabalutan lang po nila ng tali yung para hindi mabasag. Yes po, kristal po talaga yun.
Hmm?
<laughs> Ah, glass po siya, ma'am, kasi ah, makapag ano na sa tubig kasi magaan na siya, ma'am.
Floater sa...
Kasi ano na siya, kristal. Wala po tayong butas na
Floater ng ano po to?
ah, floater, parang styro ba, sir, sa
Ah, ganito noon?
Yes, crystal.
Hmm.
Floater po siya. Ah, styro. Kaya sabi nila malinis yung dagat natin doon. Ito naman sa mais. Sa cornmeal po.
And ito naman po para sa tableya. So, by the way, this uh, house is called Balay nga Bato because it is made of stone. Uh, yung ano nito, yung pader nito is made of stone, and yung, yung wall nito is finishing nito is limestone. Yes po. And ito naman yung escalera, uh, escalera principal or the ladder. Meron po itong sixteen steps, forty-six degrees.
Oro mata plata.
So, yung pag-iakyat nandito is sideways.
Ah?
Yeah, sideways. And yung pila dito hanggang taas is oro, plata, mata.
Uh,
So, akyat na tayo, ma'am, and feel like a donya. <laughs> Sideways.
sige, magkaro pa.
Yes po, sideways.
Ako, ako, ako anay, ako sa ay videohan na kamo sideways.
<laughs> Sige.
Yes po, sir.
Ganito?
Yes. Ah, parang ganito lang yan, sir.
Ah, ganyan. X X. Ah, ganito pala.
Parang feel like a donya.
<laughs> Social. Okay. <laughs>
Kinahanglan pa maano ka.
Ah, ito naman yung sala ng lola. Ah, ito yung pinaka, the biggest part of this house. Pero yung pinalitan lang dito sa bahay is yung ceiling. The original niyan is amakan.
Hmm, okay.
So, yung floor nito is original talaga na mayroong dalawang kulay. Nito is kamagong and mulabi. The dark color is uh, uh, kamagong and the light color is mulabi. Ito po yung nara. Yes.
Tiyog ni?
<laughs> Mabigat yun, sir.
<laughs> Hindi.
Kahit sa bangko niya, sir, mabigat talaga yun.
Pwede, pwede upuan.
Ah, ganito. Eh, eh.
Yes po, sir, ma'am.
Pwede upuan. Okay, sige. Pic picture sa ko.
Pwede ka ma-picture?
Yes po.
Hmm, pusing. <laughs>
So, dito naman pong area na to is uh, sinasabing laboratory or the farming altar. So, this was renovated just sixty-nine.
Hmm. Creepy man di.
So, yung bed nila noon, nilagyan ng unan.
So dito ako sa kwarto na to, na to guys, parang nangilabot. Kasi para talagang meron akong naramdaman na something. Something creepy talaga guys.
Kailangan ko upuan.
<laughs> Creepy.
Kaya tinanong ko si ate guys kung meron bang nagpapakita dito.
Wala, walang nagpaparamdam dito, ma'am.
<laughs>
Ay, wala naman ma'am, ah, sir, kasi sinasabi ng museum to kasi hindi po siya uh, may-ari. So, nasa first generation hanggang fourth generation po kasi nag-aalaga po lang.
Siguro guys ganito talaga ang feeling pag ang bahay is sobrang luma na talaga. At meron pa talagang mga lumang kagamitan. Eee, nakakatakot.
Hello po. <laughs> Masyal lang po kami dito. <laughs> Creepy ba siya? May something.
So, kung gusto niyo ma-experience yung Ilustrado sis na paghawak ng tsokolate is ganito. Paghawak ng
Paano, paano?
nakataas yung maliit na kamay.
Ay, balik. Ay, kaya di mo, di mo taas tarong.
Ganyan? Ah, nakataas ang maliit.
Di ba na?
Yan. Okay.
<laughs> Budlay.
Yeah, one refill.
Cheers!
Ay, sorry, kay init siya.
Ito nga pala guys yung function hall nila. At dito rin nagtatapos ang kanilang tour. Habang nag-e-enjoy sila guys sa kanilang merienda, ay naglakad-lakad muna ako guys para mag-video. Baka kasi meron pa tayong makitang interesting na bagay dito. May nakita ba kayo guys? Ang nakita ko lang is yung parang pato na kahoy. Ang ganda ng chandeliers nila guys, no? At yung kulay, yung ambience is para talagang makaluma. Parang nasa panahon ka ng mga Kastila at Hapon. Kung nasa loob ka ng bahay na to guys is para ka talagang nag-time travel at bumalik sa nakaraan.
At heto pa guys, o diba, napakaganda ng tasa nila guys. Nagbiro nga ang kasama ko guys na gusto niya raw ilagay sa bag. <laughs>
Sunod sa ba? Panira ng content ba?
Nasa ka? Nasa ka?
Excited ba? Napasok ko. Kay mailhan.
Napaso daw siya guys dahil sa sobrang excited niyang uminom ng tsokolate.
Kaduhan siya.
Ganun kasarap ang tsokolate nila dito guys. Take three.
Lang. Kay Saturday.
Sulit talaga guys ang binayad mong two hundred pesos. Dahil ito na ata guys ang pinakamasarap na tsokolate na natikman ko sa buong buhay ko. Ito nga pala guys ang itsura ng mga radyo noong unang panahon. At meron din silang sinaunang electric fan guys. Ito nga pala guys yung mga unang cellphone na binibenta dito sa Pilipinas. At wait lang guys dahil meron pa akong ipapakita sa inyo na amazing talaga. Wait lang guys ha. Yun, kita nyo guys, yun sa taas. Ito ata yung pinakamaliit na T V na nakita ko guys. Ah, sige. Follow na ko. Napansin nyo ba guys yung parang may sumigaw? Comment nyo na lang guys kung sino or ano sa tingin nyo guys yung sumigaw. At kung nagustuhan mo tong video ko guys, please follow and share na lang. At salamat nga pala guys sa walang sawang pagsuporta nyo sa akin. Dahil umabot na rin tayo guys sa seventeen K followers. Thank you for watching guys. See you on the next vlog and ingat!
Narinig nyo ba yung sumigaw guys? Ewan ko ba kung ano yun. Basta kami, uuwi na kami. Thank you for watching guys and see you on the next vlog.